Okay, so far so good. Okay.
Saan tayo dadaan?
Dito tayo, siyempre pro tayo eh.
Pro tayo eh.
Pataas na siya. Pataas na.
Para vosotros.
Paakyat na siya, paakyat na. Okay, nasa taas siya, nasa taas, nasa taas. Nasa taas, okay, nasa taas, okay. Nasa ano, nasa window. Smooth sa akin, sana smooth din sa'yo.
Uy, di ako naglalag, gago. Di ako naglalag.
Woo! Let's fucking go. Let's go.
Nice one.
Record mo na, record mo na.
Naka-record na, naka-record na. Hello guys, kami na naman. Dalawang gunggong. Wala pa yung isa.
Let's go.
Dalawa lang kami.
Wala po yung isa.
Natutulog eh.
Tutulog po. Uy, tumakbo ka pre. Mag-print ka.
Nalalag eh, pag sprint ako eh.
Sige, wala. Okay, 3, 2, 1. 3, 2, 1. What the fuck? What the fuck? Di ka sumabay sa akin. Di tayo sabay. Di tayo sabay.
Kailangan sabay tayo, sabay tayo.
Kailangan sabay tayo.
Magbilang ka lang 3, 2, 1.
Di tayo sabay. Sige, sige. Ikaw magbilang, ikaw magbilang.
3, 2, 1, go. 3, 1, go.
3, 2, 1, go.
What the fuck was that?
Okay. 3, 2, 1, go.
Kailangan sabay tayo.
Please, 3, 2, 1. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. Pag malapit, okay lang. Double jump kapag ano, mataas.
So far, so good.
So far, so good.
Oo, na-reach natin to.
Okay.
Nice one.
Up, ingat, ingat. Woo! Spike! Spike ah, okay.
Dami.
Ano pala yan?
Oh.
What the fuck, ano na yan?
Sideways, 3, 2, 1, go! Okay. Okay. So far, so good. Okay.
Tayo dadaan.
Dito tayo, siyempre, pro tayo eh.
Pro tayo eh.
What the fuck?
Buti di tayo dito tayo nag
Ay, buti, ano, dito tayo sa pinakababa. Okay lang, okay lang. Okay lang, okay lang.
Wala na yan. Naglag kami guys, naglag.
Naglag pre, naglag. Pre, ba't ganun naglalag?
Hindi ko din alam, ba't naglalag eh? Ba't na-stuck?
Oy, akyat!
Na-stuck ako gago.
Tanga mo. Ayun, nice one. 3, 2, 1, talon! Ah! Ano yun, BJ? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Okay.
Uy, huwag yun, gago dito!
Pull mo ko, pull mo ko, pull mo ko. Pull mo ko, gago, pull mo ko.
Nice one.
Okay. Nice save, nice save.
Ingat na lang.
Ingat sa spike. Putang. Oops, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Paanoin mo muna. Okay. Okay.
Ay, yung spike. Oy, nice, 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 go, go, go.
Okay. Ending to, pre, ending to.
Right, left tayo, right, left.
Dito, sa kanan na, kanan na, kanan na. 3, 2, 1, go!
Nice one.
Okay.
Tayo, right, right, left.
Siyempre, pro tayo, dito tayo. Sabay dapat ah.
Dalawang beses na yan! Unang-una, pinagtanggol kita sa lahat ng tropa, ha?
Tangina. Wala ko tatalon ka gago.
<laughs> Ang tanga mo, di pa ako nagbibilang. Di pa ako nagbibilang, pre, ano yun? Oops!
Another one.
Ay, tanga mo!
What the fuck? Nagigil!
<laughs> Putang ina mo. Uy, wag dito! Ah! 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 Ah!
Ay, nagtipak na yan.
Dito naman. Oh, fuck. Ay, ina.
Ba't ganun? Kala ko tatalon ka.
Anak ng tipaklong naman, oh. Inang yan. Ay, Diyos ko po. Bilisan mo! Bilisan mo!
Nagtipaklong naman, oh. Okay, 3, 2, 1, go! Sabi ah, 3, 2, 1, go.
Nice.
3, 2, 1, go. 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 3, 2, 1, go! Ah! 3, 2, 1, go.
Dito na, dito na, dito na.
Okay, don't mess this shit up.
Tayo
Diba?
muna, tayo muna.
Ops, ops, ops.
Lakad na, gago, lakad na.
Okay. Kanan na, kanan na. 3, 2, 1, go. Okay.
Go na naman tayo.
Siyempre, prot. Tangina, dito na nga lang. 3, 2, 1, go. Woo! 3, 2, 1. Dali na yan. 3, 2, 1, go. What the fuck?
What the fuck was that?
What the fuck? 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1. Ah, ang dami pa sa taas. 3, 2, 1, go. Woo! Dito.
Go. Wala bang checkpoint dito?
Wala. Ops, huwag ka mag-spray. Oy, kalman mo. Ano ba yun?
Ano yun?
Ano ba? Ano mo?
Para safe. Ayoko tumakbo. Tumakbo tayo.
Hindi mo na ako tumatakbo.
Oh, shit.
Putang!
Ano yun?
Yung puso mo, tinutulak mo ako.
Lakad na tayo. Huwag na tayo mag-sprint. Tayo.
Oh. Okay. Oh. Okay. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. Punto, punto. Okay, 3, 2, 1. 3, 2, 1, go. Oh.
So far, so good.
Doing good so far. 3, 2, 1, go. Yeah! 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go.
3, 2, 1, go.
Oh, let's go.
Putik ang layo. 3, 2, 1, go.
Yan.
3, 2, 1. Mag-sprint ka, mag-sprint ka para hindi abot. 3, 2, 1, go. Fuck. 3, 2, 1, go. Mag-sprint ka pag malayo yung tatalunin natin. Ito.
Now what?
Ito, ito. Oh, fuck. 3, 2, 1, go.
Yan, boss.
Ah. Okay. So far, so good.
Oh my God.
Oh, fuck.
Wow.
Ingat ah. Ingat. Bye. Oh, fuck. Okay, nice. Handa na. Yan. Okay, 3, 2, 1, go. Okay, 3, 2, 1, go. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Woo! Let's go. 3, 2, 1, go. 3, 2, 1, go. What the fuck?
Paano yan?
Talon! Ayun!
Fuck was that?
Speedrun, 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 speedrun.
Speedrun, speedrun, speedrun.
Speedrun. Okay. Speedrun, dito lang. Speedrun, speedrun. Speedrun. Uy, grabe, speedrun na.
Boss, ano yun, boss?
Oh, fuck. Oh, fuck. Uy, nice one. Okay, 3, 2, 1, go!
Sprint! Oh, come on, man.
Speedrun, speedrun, speedrun.
Speedrun.
Speedrun. 3, 2, 1, go! Oh, come on, man. What the fuck? What the fuck is that?
Dito ako gago.
Ano yun?
Speedrun, speedrun, speedrun.
Ah! Ano yun, BJ?
What the fuck?
What the fuck was that?
Sprint, sprint, speedrun. Speedrun.
Woo! Speedrun na. Wag na.
There, there, there. What the fuck? What the fuck?
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ano yun? So guys, yun na lang yung part 1 namin. Sana mag-enjoy kayo sa video. Walang kwenta yung video na to.
Ano yun?